Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po ito sa panlaban sa COVID-19. Meron na pong inaantay ating government na sabi nga nila ay sinusubukan nila international at inaantay po natin at magamit natin para matapos na po itong COVID-19 na ito. At meron din pong naimbento ng isang doktor po, si Dr. Fabunan, yung FAI, na almost the same yung component o the same yung content, yung inaantay natin na manggagaling sa ibang bansa at yung kanyang nadiskubre. Ang labanan na lang siguro doon is kung yung dosages, kung ano yung mga dosage na mga nailagay. Dahil ang chemical component ng mga pang-inject na to ay yung tinatawag natin na dexamethasone na almost ginagamit na rin ng ating mga doktor at ginagamit na rin a long, long time ago. So, matagal na pong ginagamit ang dexamethasone. Ano ba itong dexamethasone na to? Itong dexamethasone na ito ay isang klase ng steroid, corticosteroid o anti-inflammatories. Ang ibig sabihin nun, panglaban po sa mga inflammation at pang-suppressive ng immune system. Pag sinabing suppressive ng immune system, ay ito yung pangsugpo, ano, pangpahina sa ating immune system. Dahil naniniwala sila na ang mismong kalaban na natin, lalo na yung mga tinatamaan ng COVID, ay nagkakaroon na ng autoimmune disease. Ito na yung parang nagte-turn to autoimmune. Ibig sabihin nun, dahil sa malakas na reaksyon ng immune system, ay maraming nasisira sa loob ng katawan, which is yung mismong baga natin ay nadadali. So bibigyan ko kayo ng example, yung tulad ng nangyari sa Marawi. Yung nangyari sa Marawi is pinasok po yan ng mga terorista. Pagpasok ng mga terorista, nakita ngayon itong mga patroller, mga military patroller. Ngayon, itong military patroller, ikinukumpara natin ito sa lymphatic system natin. Ngayon, gumawa silang checkpoint para hindi na kumalat itong mga terorista na to. Iko-control nila yung mga pumasok na to. Ngayon, dahil alam nila na kalaban ito, tatawag ngayon itong mga military sa headquarters para magbuo sila ng mga grupo at pumunta dito sa lugar ng Marawi sa dami ng sundalo na umatake sa mga terorista. Natalo sila. Ang problema is marami silang na-damage. Dahil dun sa napakaraming sundalo na lumaban dun sa terorista, nagbomba, kung ano-ano yung mga ginawa nila. So, nasira po ang Marawi. Parang ganyan po ang mangyayari doon sa baga mo. Kapag may pumasok na virus o bakterya sa loob ng katawan mo at nakita ito ng mga military patroller mo, Siyempre, kukontrol nila yan, i-checkpoint nila. Kumbaga, i-ano nila dun sa lugar para hindi na ito kumalat. Tatawag ngayon itong mga patroller ng mga pwedeng makatulong sa kanila. So magki-create pa ng mas maraming sundalo para pumunta dun sa area at labanan itong mga virus na ito. So ganun po ang nangyayari. Nagkakaroon ng overreaction ang immune system. So ano ang gagawin? Kailangan meron tayong gagamitin na pangontra sa inflammation. Parang ang immune system mo at saka yung terorista, maglalaban ito, maglalaban itong dalawa. Kapag naglaban itong dalawa, maraming masisira at mawawasak. Pag nawasak ito, pwedeng bumigay ka. Pwedeng bumigay yung baga mo at magkaroon ng komplikasyon. So, ang mangyayari, naniniwala sila na dahil doon sa overreaction ng immune system, kailangan natin ng pangontra o pangpababa ng aggressiveness ng immune system natin. Kaya nabuo naman itong dexamethasone na to. Itong dexamethasone na to, dahil ito ay isang anti-inflammatories, ang gagawin niya ay siya po yung magre-repere doon sa naglalaban. Dahil doon ay kakalmado po itong immune system, hindi siya magiging overreactive. So yun ang trabaho niya. So dahil ikaw ay tinamaan ng COVID-19 na ito, kapag in-inject na sa katawan mo to, magkakaroon ka na ng pakiramdam ng ginhawa. Magiginhawaan ka, lalakas ang katawan mo, at marirelieve kung ano yung nagpapahirap tayo, kung hindi ka makahinga ng maayos, makakahinga ka ng maayos dahil matatanggal yung inflammation sa loob. So ganun po yung nagiging opinion ko na mangyayari diyan. Kaya ipinaglalaban itong injection na to. Ang labanan diyan lang is yung dosages kasi once na sumobra sa dosage, magkakaroon yung tinatawag nilang side effect. So ano ba ang side effect kapag ito ay nagamit natin itong dexamethasone na to? Unang-una, magkakaroon ka ng panlalabong mata. Ito yung mga side effect ha. Ang magandang ibibigay ng injection na to ay giginhawa ka. So marirelieve yung pakiramdam mo. Pero may side effect dahil ito ay isang drugs. Kaya nag-iingat po yung ating FDA, nag-iingat po yung ating mga expert bago nila aprobahan ng isang mga gamot, eh, kailangan nilang tignan kung ano yung mga side effects. So, ano yung mga side effect kapag ka ito ay na-inject sa atin? Yun nga, magkalalabo yung mata natin, yung tinatawag na katarata sa mga iba, then magkakaroon tayo ng tinatawag na diabetes. Lalakas yung ating, tataas yung ating sugar dahil kapag na-injectan ka nito, para siyang appetizer. Yung appetizer mo mag-increase, tatakaw ka. So kapag tumakaw ka, siyempre, Dadami yung sugar sa katawan mo. Pag dumami yung sugar, magiging diabetes ka. So ano pa? Pag diabetes ka, tataas din yung kilos mo. Then, problema mo naman kung paano na naman magpapayat ng magpababa ng timbang. Ano pa ang pwede nating maano dito sa side effects na to? Yung nagkakaroon ng skin rashes, ano? Skin rashes, tapos yung balat natin ay kumukulubot dahil nagbabawas yung collagen content natin. Then yung mood changes, nagkakaroon ng mood changes siya. Then yung pagtulog hindi nagiging maayos. Tapos nagkakaroon ka ng pagpasa. So itong mga sinasabi ko sa inyo ay mga pwedeng magkaroon ng side effect kapag nasobrahan ng injection o paggamit ng mga chemical na to. Then mag-increase yung ano mo, yung pagpapawis mo, magsisweating ka. Tapos pag nag-sweating ka, magkakaroon ng dehydration. So ang daming mga yan. Then sasakit ang ulo, magkakaroon ng hilo, magkakaroon ka ng water retention, pwedeng bumukol dito, bubukol dito sa mga ankles mo, sa hands mo. So yan ang mga side effect nung ano, nung pag-inject sa'yo. Ano? So then makakaramdam ka rin ng parang lagi kang gutom. So yun ang mga side effects just in case na sumobra po yung pag-inject. So dito naman sa akin ay ipipresent ko naman sa inyo kung ano yung pwede nating magamit ng mga halamang gamot panglaban o pangontra, ano, dito sa COVID. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ito ay walong klase po ng herbs na in-extract po. Antivirus siya, antiviral, antimicrobial, antibacterial, then antifungal pa siya. So ito yung mga pwedeng matulungan nitong extraction na to na walong klase ng halaman na gamot. Ito ay pinanlalaban po natin sa nagkakaroon ng pneumonia, may mga tuberculosis, mayroon yung mga may allergic rhinitis, mayroong sinusitis, tonsillitis, ear infection. So nagkaroon ng infection sa tenga, papatakan mo lang yung tenga mo, then marirelieve po itong walong klase ng halaman gamot na in-extract po, extracted po ito. Ano? Kaya malakas-lakas ito. Kunwari, meron kang plema. Ano, meron kang plema na nakabara dito o meron kang plema sa loob na hindi mailabas, papatakan lang po natin ng isa o dalawang drops, yung plema mo ay ilalabas mo. Ano, mailalabas niya dahil meron pang bakbak sa plema. Ito yon. Kung meron ka namang sore throat, ay mabilis lang po yan. Pagka napatakan po yan, then dahil pang anti-inflammatory ito, so kayang-kaya niyang labanan yung pagkakaroon ng sore throat. Then, yung may nagkakaroon pa ng bakterya sa may intestinal, o sa intestine. So, kayang-kaya din po nito. Then, nagkakaroon ng muscle pain. So, ito po yon yung sinasabi ko sa inyo na pwede po nating gamitin, ipanlaban po sa virus. Yan, walong klase po na halamang gamot na yan. Okay. Then, ang maganda ko pong ipapartner dito is yung pag-inom po ng paragis.
Kuha ka ng paragis, lagundi, eucalyptus, sambong. So, yung apat na to, kapag ka pinagsama-sama mo ito, tapos ipapakulo mo, yun ang gagawin mong tea mo. Kaya sa mga PUM, pwede nyong gawin ito kasi lahat naman pwedeng subukan. I-test ninyo, i-testing ninyo, subukan ninyo sa sarili ninyo. Kung alam nyo na meron kayong dry throat, meron kayong mga plema, hindi kayo makahinga ng maayos, then magtingin na kayo sa mga bakuran ninyo. Malay nyo, meron nandiyan sa bakuran nyo ang mga halamang gamot ay pwede ninyong magamit. So, ito po ay napakaganda, ano, nagawa ko na po to. Ito ay ire-recommend na po natin sa mga gustong makakuha nito. Then ano pa ang pwede nating magamit? Ito yung ano, ito yung reishi mushroom. Itong reishi mushroom. Kapag sinabi natin reishi mushroom, ito po yun. Ayan. So, ito po yun. Ayan. So, ito yon, no, makakatulong po ito. Dahil ang mushroom ay meron silang pagkakahawig ng dexamethasone na injection. So, pag ito po ang pinagsama-sama po natin, ay kayang-kaya po nating labanan yung virus sa ating katawan. Okay? So, sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng magandang mga halamang gamot na pwedeng nating ipanlaban at ipantulong para mapigilan na o masugpo na itong virus na to para makagalaw na po na tayo ng maayos. So, kailangan po natin na magtulong-tulong. Subukan po natin lahat ng maaari natin subukan para ipangontra dito dahil napakasakit sa bulsa po pagka tinamaan ka ng nCoV. Sinabi ko na sa inyo ng mga nakaraan, pera po ang gumagana po dito. Napakahirap po pag walang pera. Pag namatay ang pasyente, kailangan susunugin. Pagka nasunog, kailangan magbabayad ka. So, 100,000 ang pagsunog. Oh. So, pag wala tayong pera, wala tayong magagamit, wala tayong ilalabas, sino pa ang kukuha sa mga bangkay? Umpisahan na po natin na gawan ng paraan. Hanggat kaya natin, gawan natin ng paraan, subukan natin lahat. At kung ito ay naging maayos at naging maganda at ikaw ay nagpatotoo, ay ilalaban po natin ito ay maganda para sa ating katawan. Yan lamang po at maraming salamat. Magandang umaga po sa ating lahat.